Nag-turnover daw si B B M ng coconut processing facility sa Misamis Oriental. In-invite ka lang dun para mag-cut ng ribbon. Etong FICO, ano to? Kooperatiba yan. Sila nagpatayo niya. <laughs> Pera nila yan. <laughs>
Truly, truly. Tapos inangkin.
Pera yan ng kooperatiba. Ah, so parang may mga nag-message sa akin actually, sabi niya ganun, kooperatiba namin yan, fund, fully funded yan ang kooperatiba namin. Anong turnover yung pinagsasabi nitong kumag na to? Ayan, o tino, eh, meron na nagsasalita ngayon sa comment section, oh. Kooperatiba namin yan, tapos inangkin lang ni Bangag ang proyekto ng co-op. Oo, nakakaloka. Hindi siya funded ng gobyerno. Eh pagkatapos, parang pinapalabas turnover. Ayan o, upang lalo itong mapaunlad, isinagawa natin ang turnover. Turnover, ibig sabihin yan, from the government to, to the private sector.
Patay. Yeah, should be government funds. Mm.
Oo, or from another agency. So turnover, ibig sabihin, project yan ng gobyerno, ibibigay mo na. But this is their project.
Posted on twenty twenty-four by Fico.
Project ng kooperatiba to. Diba? Ano? In-invite ka lang dun para mag-cut ng ribbon. <laughs> Parang ito turnover.
Yes. Fico, we are so sorry.
Mm-hmm.
Sorry talaga na inangkin ng kung sino-sino lang yung pinaghirapan ninyo. Yeah.
Uh, pinost din ni Rob Rances. Sabi niya, fake news just got upgraded. Nag-turnover daw si B B M ng coconut processing facility sa Misamis Oriental. Big event, maraming tao, picture taking, gobyerno ang bida. Pero kaninong project nga ba talaga to? Credible source from the ground says, FICO ang nag-initiate, FICO ang nag-finance, FICO ang bumili ng lahat ng makina. Every peso galing sa FICO, not a single cent from the government. Community-led initiatives are suddenly government trophies. Pakibasa na lang po kayo. Ayan, kasi Kasi may mga nag-comment nga, actually ito na nga. They claimed that the turnover sa cocoa processing facility, pero ang project was ours to begin with. So it, it looks like itong tao na to na nagsasabi, it looks like from FICO siya. Tanan expenses kay FICO, even the purchasing of all equipment, nag-adto pa Japan and China to learn and find the best machines nga na-use.
See? My goodness.
Every penny kay FICO, wow. Turn over my ass!
Tapos, <laughs> oy, Auntie Claire, oh, kayo mismo, oh, nagpe-peddle kayo ng fake news, oh, N B I.
Diyos me. So nakakaloka 'to. Nakakaloka talaga 'to. Ay, nakakaawa rin yung cooperative kasi this is accolade nila 'to, eh, oo, eh.
Nakakaawa yung kooperatiba.
Accolade nila 'to, pinaghirapan nila yan in order to do something like that. And it it is not something that they work they that they work on like ano 'no, na parang months, months lang. No! Years of planning yan for sure. 'Di ba? Tapos biglang tinurn over.